Ayan, tissue eh. Kailan ito nadali?
Nung April pa po.
April. Sige, yari to.
May nagkaano, nagpapapulong, naghahakbang ako. Parang maggaganon tas
Parang bibitaw. Sige, higa. Pag-ahakbang ka,
Oo, tas to
paano? Paano?
ano, parang nagla-lock tas bumabalik.
Parang naglalak, ano?
Pero wala namang masakit sa kanya, para lang siyempre normal dito, hindi hindi sila pantay.
Parang, sige, higa ka. Ah, bumigay na yung meniscus mo, idol. Meniscus yan. Hindi mo pina-x-ray.
Di pa.
Pagka ginagano mo, tumutunog. Parang,
Di naman po tumutunog, parang ano, parang may umiipit sa kanya, gano'n.
paano? Parang may umiipit pag naglalakad ka.
Oo.
Okay. Sige, higa ka dyan. Tignan natin. Kahit sa walking lang, hindi sa talon, hindi sa takbo, hindi sa ano.
Di ko, nung simula nung ti- na natamaan ako, di na ako naglaro.
Simula nung nadali ka, hindi ka na nakapaglaro.
Oo, pitong buwan. Ayan, diyan.
Ito. Ano ka ba, tinuhod o ano?
Pagka layup ko, pagbagsak ko, na siyempre naka-opposite yung ano, na tuhod. Tapos parang medyo nag-twist.
Pag layup mo, pag landing mo, may tumamang tuhod sa'yo rito?
Pag landing ko. Oo.
Okay. Umurong. Yeah! Grabe, lutong. Solid yun, idol.
Up.
Hmm, lagyan natin ng bandage to. Idol, huwag mo muna ilaro to ng mga isang linggo lang o dalawang linggo. Sa susunod na dalawang linggo, makapaglaro ka na. Hayaan mo lang mag-establish muna yung position na to. Laki ng umurong, narinig mo?
Oh.
Solid yung tunog na yun. Pero uh, ngayon, wala nang masakit to. Makakapaglakad ka na maayos, makapagtakbo-takbo ka.
Oo, master.
Ang gusto ko lang makapag-establish muna. Hayaan mo munang gumaling kasi siyempre stress na stress sila sa loob. Sa loob ng pitong buwan, yung posisyon eh, nasanay silang mali.
Yung nagbigay na ito yung kachat mo. Kausap mo O F W. Doon sa account mo eh.
Tinatay yung kamay yung problema.
Oo, wrist lang.
Tigas mo to, idol. Sipa mo. Saba? Okay. Sige, lakad. Tsinelas ka, idol. Kahit mag-run-run ka na yan, okay na yan.
Oo.
Ayun na.
Oo.
Ang lakas nung solid. Tali ka agad eh. Okay, hayaan mo lang, idol, kahit walang masakit yan. Huwag ka magpakatiwala. Baka dumulas eh.
Oo.
Okay? Sige.